Nandun lang yung kalamansi.
Meron siya. Ah, nandun yung kalamansi, mm.
Yung, ay, nandun yung mangga.
Nandun yung mangga.
Yung mangga, mm.
Yung pinaka, yung
Maluwang pa yung kanyang espasyo.
Gitna.
pinaka, ano tawag doon?
Gitna, yung taniman.
Yung pinakagitna ta-, na taniman, bakante.
Mm. Ah, nasa two thousand pa yon.
Mahigit.
Ah, mahigit pa.
Mahigit pa.
Sa mga two hundred plus puno pa yun.
Kasi po, ano yun eh.
Oo, eh, pa pwede nyo palang itanim, nasa five hundred na puno pa.
Baka mahigit pa.
O, baka mahigit pa.
O mahigit pa. Ayun, eh, kumbaga isang delivery na lang po gagawin natin doon.
Mahigit pa. Kasi ano yun eh. Yung, yung mangga, yun lang yung pinakapilapil.
Isang kuwan na siya. Mm. Oo, kumbaga yun ang pinakaharang niya, no?
Hile-hilera lang. Yung pinakaharang. Yung pinakagitna na gan-, yung ganyan, halimbawa, dyan lang nakalagay yung mga mangga.
O, tas yung gitna, ang wala siya.
Tapos dito rin.
Mm.
Ito, bakante, puro open.
Open yan.
Ah, mm, ay ba?
Ganun pa, ganun pagitan naman ng pagitan ng mangga.
Mga seventy.
seventy.
seven meter.
seventy meter po.
seventeen meter.
Opo.
Ay, malawak, ano, malayo, ano.
Uh, ang kabuuan doon nasa one point four hectares eh.
twenty-one zero zero.
Ah, good morning po mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kasama po natin ang ating po mga subscriber sa General Tinio. Ayan, shoutout po natin po si Kuya, yung kapatid po niya doon sa... Saan po ba si Kuya?
Sa Taiwan po.
Sa Taiwan. Ayan, meron po silang uh, sasampulan po na mangga na kung saan po ilalagyan po ng organic fertilizer po na imbitar po ni Sir Marvin.
Si June Sagun.
Kasi po ang nangyari po doon sa mangga nila, ginahasa po noong kanilang naging technician. Nakuha po yung maraming bunga. After po ng maraming bunga na nakuha, nagkaroon ngayon ng kakaibang sakit. Yung puti-puti ba? Oo, mayroong mga puti-puti, tapos merong parang brown na sa bawat balat.
Puti-puti po. Sa, ba, sa mga dahon, may brown, may mga bukol-bukol.
Sa dahon. Oh, yung medyo may nasunog na iba.
Hmm, parang gano'n.
Oh, yun. Eh, ang gagawin po natin, i-recover natin sa pamamagitan po ng organic fertilizer. Hindi mo na na pamumungahin itong taon na ito. Ngayon, pag halimbawa naman, medyo maganda po ang itsura ng naging mangga, ayun, nasa kanila naman yan kung pwede ninyo nilang pamungahin siya. Eh, ang kanilang susubukan muna natin, yung ratio ng kanilang uh, ilalagay na abono. Pinagagawa muna natin siya ng mga limang kilo bawat puno para nun makapagkondisyon. Hindi kasi natin pa pwedeng gulpihin yan eh. Kasi pagka nagulpi natin siya, baka mabigla.
Oo.
Although ba yung ating organic, kahit marami, wala namang problema kasi organic yan. Eh, maglalagay lang tayo ng konting nitrogen para na at least nun, bumulas pa lalo yung dahon. Kasi ibang mga nalaglagan dahon dyan, para magsupang uli.
Di ba? Kasi meron mga magugulang na yung dahon yan.
Oo, mga matatanda na na.
Mm. Kumbaga sa kawan, sa isang nanganak, naubos ang mga sustansya.
Oo, wala na.
Oo, ang nang-, nangyari, yung nagpaanak, pinabayaan na. Hindi na nga sinubuan ng mga nutrients.
Oo. <chuckles> Ganun na ganun yung nangyari.
Oo. Kaya yun, kumbaga sa kawan, eh, ginahasa yung <laughs> mangga nila. Kaya nung matapos na magahasa, nakuha na yung gusto, go away na yung kanilang te-, te-, technician. Sabi ko nga, kung si kuya lang kako ay, ah, hindi lang ganun mainipin, mas maganda ko dun eh, kalamansi itanim eh. Kaya lang siyempre nanghihinayang din siya dahil sampung taon na yung mangga. At least napa, napapaganda naman, at maganda naman na nagiging bunga. Kaya lang, kailangan lang po dun talaga dapat dun, supply lang po ng pagkain sa ilalim. Hindi pa pwede yung pamumungahin lang natin siya lagi, tapos hindi natin siya bibigyan po ng abono, kawawa po yung ating tanim.
Oo, kailangan may pagkain.
Oo, kasi binibigyan tayo ng bunga eh. O, kumikita tayo sa kanya sa bunga, bigyan din naman natin yung nararapat dun sa puno. Yun nga nga yung lalagyan natin ng abono. Yung, ah, situation nila, yung medyo daanan ng tubig, ano?
Hmm.
Oo, ang gagawin natin, palalagyan natin siya, hindi muna yung matubig. Pagka nag-aaraw, tsaka natin muna ito siya pasasabugan ng ating abono. O, sige, kuha muna sila ng abono natin. Okay, kukuha mo siya. At meron silang thirty-six na puno. Wala pala ako tsinelas. <laughs> O, sige, kuha po kayo. Bigat-bigat siya, fifty kilos yan eh. Apat. Nalalagyan nila yung mangga.
Ah, sa mangga naman.
Ah, sa mangga naman. Sampung taon na yung mangga eh. Ang nangyari, ginahasa noong teknisya. Yung lamorsyento. Pagkatapos nakuha na yung nagkaroon ng mga puti-puti yung mga puno. Mga sanga.
Ay, pinu- pinuwersa.
Pinuwersa.
Ah.
Kaya sabi nga ako, maganda dyan, i-recover ula, uli yung mangga. Mm.
Ay,
Mm.
ah, meron kung saan yung nagpapatong.
Ayo, kasi biro mo, ang kahati lang, thirty seventy. seventy sa kanila, thirty doon sa may-ari.
Ang, ang, hina, ang hinahabol lang kasi nila yung malaking pakinabang.
Oo.
Wala na siyang pakialam doon sa, sa puno.
Kaya nga. Doon sa may puno. Uh, kaya nung maiwan nila yung mangga, eh, parang mamamatay na itsura.
Kaya, kaya na, napo, napopersa yung puno.
Yung mangga, yung puno. Kaya sabi ko, eh, nako, kako, medyo iba ka ako yung naging alaga nila doon.
Lul- Lulutong pa katawan.
Oo. Ah, kuha na siya doon. <coughs>
Hindi naman ganyan kataas na taas.
Oo. Ayan. Ah
Hagdan to pang ano.
Mm. Ayan po yung hagdan. Pagka halimbawa at kukuha kayo ng kalamansi mataas sa kagaya nun, um, lalagyan na ng hagdan yan.
Okay. Tama.
Madali lang naman yan dahil yung kawayan siya, eh. Ayan, triangle. Tapos sumasampay yung mga mamimitas doon.
Slice. Oo.
Oh, yan. Hanggang doon sa may dulo na yan. Sa likod na yun, pagka mataas na, napipitas po yung ibabaw.
Oo, yung mga matataas na mga kahoy.
Ay, matataas. fifteen years na yan, yung nandun sa dulo na yun, kalatatay.
Ay, pali, malapit na palitan yun.
Ah, oo. Na-adjust lang yan dahil doon sa organic.
Ah.
Kasi dapat patayin lang ngayong taon na yan, eh gumanda siya nung nalagyan ng organic. Kaya, yon, yung kabila na lang ang papalitan para din. Eh.
Um,
Mm. Kaya yung kagandahan ng organic dahil maganda sa kuha sa lupa, nag-extend siya.
nag-e-extend. Naga, pagka maganda pa, mae-extend pa siya na, mae-extend pa siya ng buhay.
Oo. Na-extend pa siya ng buhay. Tsaka yung bunga niya malalaki.
Mm.
May maraming nahigitan ng bunga yan eh, noong mga batang puno. Yung mga batang puno ay maliliit. Pero yun eh, hindi. Meron siya.
Nandun lang yung kalamansi.
Ah, nandun yung kalamansi.
Ito yung mangga.
Mm-mm.
Yung, ay, nandun yung mangga.
Yung mangga. Mm-mm.
Yung pinaka, yung
Maluwang pa yung kanyang espasyo.
Na.
pinaka, ano tawag doon?
Gitna, yung taniman.
Yung pinakagitna ta, na taniman, bakante.
Mm-mm. Ah, nasa two thousand pa yon.
Mahigit.
Ah, mahigit pa.
Mahigit pa.
Sa mga two hundred plus puno pa yun.
Kasi po, ano yun eh.
Oo, eh, pa pwede nyo palang itanim, nasa five hundred na puno pa.
Baka mahigit pa.
O, baka mahigit pa.
O mahigit pa. Eh, yun.
Mahigit pa.
Eh, kumbaga isang delivery na lang po gagawin natin doon.
Kasi ano yun eh. Yung, yung mangga, yun lang yung pinakapilapil.
Isang kuwan na siya. Mm-mm. Oo, kumbaga yun ang pinakaharang niya, no?
Hile-hilera lang. Yung pinakaharang. Yung pinakagitna na gan-, yung ganyan, halimbawa, dyan lang nakalagay yung mga mangga.
O, tas yung gitna, ang wala siya.
Tapos dito rin.
Mm-mm.
Ito, bakante, puro open.
Open yan.
Ah, mm, ay mo.
Ganun pa, ganun pagitan naman ng pagitan ng mangga.
Mga seventy.
seventy.
seven meter.
seventy meter po.
seventeen meter.
Opo.
Ay, malawak, ano, malayo. Ano.
Oh, ang kabuuan doon nasa one point four hectares eh.
Ah, ah. Eh, ilang hilera, ilang hilera yung mangga?
Kaya malaki nga yung espasyo. thirty-six yata yung puno niya.
thirty-six na puno po.
two, seven.
Mga ano, apat.
Oo, apat.
Mm-mm.
Apat na hilera.
Apat na
Apat na
Ah,
hilera lang.
hilera.
madalang. Ah, hindi makaka-epekto sa kalamansi.
Mm. Oo, kasi nasa gitna naman yung kalamansi eh.
Apat na hilera lang.
Kumbaga sa kuwan, maluwang naman ang espasyo ng kalamansi.
Hmm, kumbaga, yung kalamansi, ah, yung mauuna, yun pag parang practice.
Oo. Mm. Practice.
Parang practice.
Oo. Ang ganda naman nung, nung kan, oo.
Tapos, saka na namin, saka na
Pupunuin.
Gano'n
namin
Oo.
edad ng mangga niyo?
lalagyan.
Po?
Gano'n na edad?
Alin po?
Sampung taon po.
Sampung taon na.
Opo.
Di marami may aani yun.
ten years.
Nung nakaraan po, ano eh, nakadalawang balik sila na jeep eh.
Ng jeep. Oo, ginahasa nga eh, no?
Mm.
<laughs> Na pagkatapos lupaypay
Eh, ano,
Tapos ang binigay po dun, ang balita ko lang, ang binigay dun sa may-ari, anim na libo.
na. Anim na libo lang. Naku po, grabe. Sa isang taon, eh, anim na libo lang.
kaya, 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 kaya nga, kaya nga sinasabi ko, doon sa may puno ng mangga, kung ilalaban nila ro sa mga mag-aalaga, Eh, kawawa yung, nag yung may-ari.
<laughs> Oo, giiyak yung may-ari talaga. Mm. Ah, lugi talaga ang may-ari.
Eh, isip, isipin mo, setenta trenta.
Sa kanya puno, sa kanya lupa.
trenta lang iyong may-ari.
Oho.
Baliktad nga, eh.
Sila mag sila mag-aalaga, eh, gano'n lang ba ang gastos ng mangga kumpara mo sa kalamansi?
Ah, oo. Kaya walang justice, eh.
Eh, kaya, kaya nga ako, may, dati may mangga ako, pinagpapatay ko. Dahil ang mangga minsan lang isang tao.
Hmm.
Hmm.
Pero yung umaarkila, napamumunga ng dalawang beses ang tao. Nasisira lang nature ng mangga.
Oh.
Mm, gano'n ang kuwan do'n.
Kaya napupersa yung mangga.
Maaga mamamatay.
Oo.
Mm.
Maaga.
Kaya kagaya nung kanila na 'yon, napuwersa 'yon.
Humihina yung katawan, napalitin na. Oo.
Dahil nag-iba itsura daw ng puno, eh, ng mga dahon.
Dalawang beses. Dalawang beses po kasi yun na yun eh.
Dalawang beses pinamunga.
Pinamunga.
Ah, 'yun.
Ayun, kaya nagagawa nila ngayon dalawang beses.
Mm.
Nasisira na nga yung nature ng mangga. Talagang nire-re.
Oh, totoo 'yun. Talagang sasabugan talaga ng maraming mga pampabulaklak at
Talagang ano, parang talagang
Oo.
hmm, pataba 'yun.
parang talagang papatayin yung mangga eh.
Eh, di, di, dito kasi, nung bago-bago rito yung kalamansi, merong unang nagkalamansian dito, inarkila ng Batanggenyo.
Oo. Hmm.
Eh, limang taon lang at arkila, nang iniwanan yung kalamansi, lupaypay.
Oo.
Talagang niya sasabog na pataba sa ilalim. Eh, talagang para ka nagsabog, para ka nagbilad ng palay.
Oo, talagang pinuwersa.
Pwede mo ipunin at kuhanin mo uli.
Gano'n katindi.
Eh, talagang yung kalamansi, sa gusto siya ayaw niya, lalabas ang bulaklak at bunga niya.
Mm, pero pagkatapos no'n?
Ay, nang iniwanan yung kalamansi, lupaypay ang kalamansi, palitin na.
<laughs> Gano'n ang ginagawa ng mga nagsisipag-arkila.
Oo. Yung interest lang kasi nila,
Kawawa.
Oo, pakinabang.
pakinabang.
Kawawa.
Hindi nila, hindi, hindi nila binibigyan ng pribilehiyo yung talagang may-ari ng yung inaarkila nila.
Hmm. Mm. Oo, tsaka hindi, pagkatapos nila ng umarkila nun ay wala namang ibinigay na pataba doon sa may-ari, eh.
Wala.
Oo, basta't nakuha nila yung gusto.
Basta ang, ang ginagawa nila, kinukuha nila yung lakas ng lupa.
Oo, tsaka nung
Mm.
Pag nakuha nila lakas ng lupa, wala sila ipapalit doon sa lupa.
kalamansi mo.
Bahala na kayo sa buhay nyo, palakasin nyo uli.
Oo, palitan mo na yung kalamansi mo na panibago.
Mm. Good morning po, Nay.
Oo. Kaya yun ang kuwan niya.
Kaya doon sa nagpapaarkila, talagang
Mm. Kaya kuwan siya, kawawa.
Kawawa. Kawawa yung ano.
Mm.
kawawa yung nagpapaarkila.
Ito, dami na talaga.
Oo.
Oh. Dami bunga.
Oh, 'yan, 'yan yung kuwan, drum size na 'yan dahil matagal <laughs> hindi nailipat, eh.
Oo, pag nalipat sa malaking supot yan, drum size na.
<laughs> Oo, drum size na siya. Ah, tingnan mo 'yan may mga bunga na, oh.
Hmm, dami na eh.
Oo, kaya yan ang maganda rin sa kuwan, sa kalamansi.
Kung magtatanim kayo, ganyan tanim nyo.
Oo, mga drum size na, malalaki.
Kung kumpara mo rin sa katabi mo na yan, una ka na ng anim na buwan, din eh.
Mm.
Eh, ba't ito nagdilaw?
Oo, 'di lalagyan ng abono nung kuwan niyan.
Oo.
Ah,
Oo, ni Weng.
pero maano pa ho rin.
Ay oo, re-recover naman po 'yan.
Oo, basta na malipat sa lupa yan, may berde na yan.
Oo, kasi nung tag-araw kasi diyan na-stuck 'yan.
Eh, marami, marami na rin bunga.
Oo, kaya diretso na siya.
Kaya ko yan, kay Kuya Emilio.
Oo. Oh, sige kuha na tayo.
Oh, sige po.
Oo, ingat ulit kayo sa biyahe pagkakuwan ng October.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Mm, ang balik natin.
October.
Oo, sa October, ah, first week. Ang kuwan natin kaya, hmm, parang pagpe-prepare na lang din po ninyo ng lupa natin dun. Kaya gano'n na style ang gagawin nating tatanim.
Opo.
Oo, ilulubog lang muna natin yung kalahati kasi dumadaan pala yung tubig dun.
Hmm.
Mm, para sa at least no'n sa susunod na tag-araw o tag-ulan 'yon, medyo malaki na yung kalamansi ninyo. Kayang-kaya na niyang dalhin yung tubig niya. Although hindi naman nag-i-stay ang tubig doon, pero yung kapitbahay ninyo, ayusin na lang ninyo yung kanal nila. Dahil sa inyo lilipat 'yon.
Maayos naman yata yun, kaso lang nabutas kahapon nung nag-ano sila.
Ah, yun kaya doon sa lahat napunta.
Nung nag, nag-araro sila, nabutas.
Oo. Sabagay wala namang kosa kuwan yun sa mangga, walang problema. Pero pagka may kalamansi do'n, eh, ma magkakaroon ng epekto yung kalamansi natin do'n.
Sa, sa mangga naman eh, kahit may
Mm.
Mm.
tubig yung pagitan, wala problema, basta tuyo yung puno.
Oo.
Yung ko tinakatanim sa pilapil sa bukid.
Oo, wala namang problema do'n. 'Di tsaka yung lupa naman
Mm.
<laughs> Palayan yung gitna.
nila ah, yung lupa naman nila kahit na malagyan ng tubig na agusan, na bumaha, sandali lang din nawawala.
Ay, parang dito rin. Ayaw kaya kalamansi.
Oo, huwag lang kako yung mag-i-stay ang tubig at delikado.
Oo, huwag lang mag-stay yung tubig.
Mm.
Mm, eh, hindi na pala nag-i-stay, okey naman siya.
Ano lang siya, dadaan lang.
Para dadaan lang, oo.
Ay, okay yun.
Dadaan lang siya.
Dito ganun eh.
Kaya kuha naman ng kalamansi do'n.
Ulak sa ulak na nga po, wala nang tubig sa
Oo, yun 'yan. Yun ang kagandahan ng kalamansi pagka medyo
Kung uulan, may tubig yung lupa.
Ngayon,
Ngayon pag
buhaghag.
walang ulan, baka pagbalik namin doon, wala nang tubig yun.
ulan, wala na yung tubig.
Oo, wala na. Ayun, kuwan na yun, buhay ang kalamansi pagka gano'n.
Ayun, kaya kalamasero.
Ang mahirap lang isang linggo yung tubig nandun pa. Oo, yun mamamatay talaga.
Oo, yun lang. Ano, pati, pati kami mahihirapan dun.
Oo.
Pagka, pagka gano'n.
<chuckles> Oho. Ah, sige po, kuha na lang din, picture lang tayo. Okey, sige. 'Di dalawa po kayo ngayon ang gagawa?
Ikaw yan, tayan. Oo, kami dalawa.
Ayun, maganda yung par partner ninyo.
Kami, kaming dalawa ng anak ko ang gagawa muna.
Mm, ay sakto. Eh, ito ba meron ng pamilya?
Wala po.
Ah, binata, ayun sakto lang pala.
Binata ito eh.
Oo, ayos ang kuwan niyo. Ah, okey sige. Ingat na lang po sa oo.
Thank you po. Tayin, tapos ganun lang. Kung kukwentahin mo yung araw eh, baka hindi pa umabot ng singkwenta pesos eh.
Eh Mm. Oh, tignan mo nga. <chuckles> Eh, isipin mo, sa kuwan na yun, eh, anim na libo lang ang halos ang naparte, eh eh, ang dami dalawang load ng jeep.
<laughs>
Eh, dun sa buyer pa lang nun sa pag-aahente malaki na kinita noong nag-alaga.
Mm.
Oo, eh, parang nangyari din konsuwelo na lang ibinigay dun sa may-ari, eh. "Eto po pakonsuwelo po, six thousand." <chuckles> Eh, biruin mo six thousand a year. Eh, kung ikaw may mangga at isang ektarya, eh, kung pinarkila mo yun ng trenta mil kada a year, kikita po yung walang tanim.
Bisla ng lupa yun, isang taon.
Oo, kaya nga. Eh eh, may mangga kamo yoong, ah, tanim tapos ang mapoporsyento mo ay six thousand lang. Aba, eh, mas maganda pa yata kikitain nung walang tanim. Eh, basta isang ektarya kasi thirty to sixty thousand pa, eh.
Eh, mas maigi pang, mas maigi pang hindi pinalagaan yung puno kung ganun lang.
Ayun nga, gano'n nangyari, eh, isang beses lang magbunga ang mangga.
Eh, may nagpapasay ka na ni Muro.
Oo, ayun pechay, pechay o kaya ano mga gulay kikita ka sigurado.
Mm. <laughs> Kikita pa.
Pambihira naman masyadong mapagsamantala naman ang kuwan ng mangga na 'yan. Nag-alaga.
Kawawa, kawawa yung may-ari pag gano'n.
Oo.
Walang ano, walang
Eh, mabuti na sana kung isang load lang ng mangga yoong kuwan, eh, dalawang load pala ng jeep ang nadali, eh, di laki rin ng kuwan 'no.
Sila nag-aalaga. Sila nag-aalaga ng
Eh, maibenta halimbawa ng quinse yun, eh, puno ng load, eh, ang laki ng kinita ng mga kuwan doon.
Hmm.
Nung nagmangga, yung nag-alaga. Tapos paporsyento mo doon noong anim na libo. Eh, dalawang red bag, eh, tatlong red bag na kalamansi yun.
Oh, anim na puno lang yun.
Oo.
<laughs> Anim na punong kalamansi lang yun, walo.
<laughs> Gano, kaya nga, doon sa edad na sampung taon na yun, eh.
Ganon.
<laughs> Grabe. Ayan, talagang gano'n. Kaya yun siguro, pag halimbawa, mauuwi po yung kapatid ninyo, yun na lang ipapayo natin sa kanya.
Babalik po kami dito.
Oo, para po noon eh, at least, huwag siyang kuwan, masasaktan siya kung anim na taon eh, anim na libo ang magiging kuwan niya sa mangga.
Kaya ko siya dito para
Eh nako, eh, medyo alangan yun. Lalo na kayo, nagtatrabaho, hindi kayo kikita doon.
mm,
Kasi kung halimbawa, kung namumorsyento yung magtatrabaho doon, eh ano mapoporsyento mo sa anim na libo?
Mela.
O, di wala. Ay, kung halimbawa maghahati pa kayo mag-ama.
Kahit pambili mo lang ng sigarilyo yun, kulang pa.
<laughs> Wala. Baka pangkape man lang, baka di mailabas.
Hindi pa ma, hindi ka pa makapag-Jollibee nun eh.
<laughs> Oh, yun. Hindi, hindi niyo maisusulit. Mm-mm. O, sige, pagkakuha na, okay, ingatan lang po sa kuha.
O, paano po? Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Okay, sige. Oo.
Bye.
Ayan.
Thank you po.
Thank you. Yan po yung ating subscriber sa General Tinio na mangga po yung kanilang tanim. ten years na. Kaya lang, yun na nga. Uh, biro mo, isa isang bungahan ay anim na libo ang nakukuha noong nag-alaga. Uh, saan pa matitira pa yung mangga na yun? Yung porsyento niya.
Maki, maki, makitara, makitrabaho ka lang eh. Hindi lang gano'n kikitain mo sa loob isang taon.
Kaya nga. Hindi na gano'n ang mangyayari doon.
Hmm.
Mm-hmm.
Kawawa nag-aalaga.
Ah.
Kawawa yung may puno.
<laughs> Mababaon niya.
Babaon sa utang.
Isipin mo nga naman gano'n lang ang sitwasyon.
Kaya
Ah. Ah, sige po. Yan. Isipin nyo, anim na libo na porsyento ng may-ari. Dalawang load ng jeep. Isipin mo, dalawang load na jeep yun.
Saan ka? Hindi. Tatlong kain lang yung kanya ro.
Oh, kaya? <laughs> Kaya walang hustisya.
Wala.
Tapos eh, nilupay-pay pa ang mangga.
Eh, nirep nga.
Eh, mapangit na itsura daw ng mangga eh. Para raw patayin.
Eh, bakit nga di papangit yung sirain mo yung nature ng mangga?
Ah, nga eh.
Eh, nature talaga ng mangga, isang taon lang, isang beses lang, isang taon mamunga.
Hmm. Eh, tapos binaligtad.
Ngayon ba?
Eh, dalawang beses.
Oo, eh, dalawang beses pagkatapos, ang nangyari, nagkaroon ng mga puti-puti yung mga balat. Meron pang mga bukol-bukol pa nga raw yung ibang mga kuwan eh.
Eh, pagka ako niyan, puputok-putok yun.
Oo, yun. Kaya sabi ko, sakit kaya ako na yan.
Pag, pagpapara yung buko ng, nakita yung chico, may mga buko.
Mhm, kaya ganun niya.
Mapaparang ganun, tapos putok-putok.
Hmm.
Ngayon, pag ako niyan, pag nahangin yun, bababali, lumulutong yun.
Oo, yun, lumulutong. Tsaka yung dahon niya parang style na nasusunog.
Babali. Ayaw.
Eh, napuwersa ka ako ng nag-alaga yan. Tapos hindi niya pinakain yung ilalim.
Kawawa yun.
Malang, ayun na masisira ka ako yung kuwan ng mangga.
Puwer, pinuwersa mong pinamunga.
Kawa, kawawa yung mangga.
Pambunga.
Nirep nga.
Mm. Eh, pagkatapos yata na makuha na, ayan, hindi man lang sinubuan ng pataba man lang yung kanyang mangga.
Ah, kaya kako mangyayari kako kaya napanood niya yung vlog natin 'no, gustong i-recover uli yung mangga dahil yung sa itsura.
Ah.
Ah, kaya lalagyan niya ng pataba.
Oo, lalagyan niya ng pataba.
Organic.
Eh, sabi ko nga sa Agosto nga raw uuwi diyan puma pumasyal. Sige kako para makausap natin, makukumbinsi natin palitan na lang ng kalamansi. Mas maganda pa yun kaysa doon sa tutal isang taon lang naman ang kanyang hihintayin sa kalamansi pag-aanihan niya.
Hmm. Hmm.
Mm, kaysa doon sa gano'n nga sinasamantala siya ng buyer, na buyer na, ah, tagapag-alaga, 'ala na.
Eh, yun nga. Yung, yung pa nga kahirapan ng mangga, iyon na yung mangga.
Hmm.
Ikaw nakikiporsyento rin sa nag-aalaga ng mangga.
Oh, yun nga, isa pa yun.
Eh, ikumpara mo sa kalamansi, yung nag-aalaga makikiporsyento sa'yo.
Oo, hindi yung may-ari makikiporsyento sa nag-aalaga.
Hindi yung may-ari ang makikiporsyento rin sa nag-aalaga.
Oo.
Ay, baligtad eh.
Alila ka noong mangga.
Samantala sa kalamansi, ang ang kon mo lang doon, ang matatanggalin mo doon pag umani ka, yung, yung ginastos mo sa pag-aalaga, pagkatapos yung iuupa mo sa pitas, ilang aalisin mo ron.
<unintelligible> Hmm, o pagpitas. Mm. Hmm, mm.
Kung halimbawa ay pakakaryada mo, tsaka lang iaalis mo.
Oo.
Yun ang lahat magbibilan.
Hmm, ayu yun ang kagandahan sa kalamansi.
O ngayon, kung may nag-aalaga, tatanggalan mo sila ng porsyento, kung magkano porsyento usapan nila.
Oo. Yun na siya.
Kumpara mo sa mangga. Ang kailangan ng kalamansi naman, eh pag maganda ka mag-alaga, eh tatlong beses isang taon, pipitas ka, hanggang apat.
Mm, na maramihan.
Maramihan.
Oo, depende pa doon sa continuous na kanyang monthly, oo, na tuwing ikalawang linggo.
Oo, kung, oo, nalingguhan. Kaya, kaya yung ibang, <laughs> ibang ko, nagagalit doon sa sinisiraan yung mangga. Eh ayan, may, meron manggang pinuwersa nung Markila.
Mhm. Oo.
Eh, tinuturuan din naman namin nung para pare-recover eh.
Hmm. Oo, para hmm, maka-recover siya yung kuwan niya.
Para ma makabawi naman yung may-ari.
Oo.
Tinuturo rin namin yung paraan.
Ay, kaya lang naman nananawagan lang tayo doon sa mga namomorsyento na hindi makatarungan ng itong ginagawa nung iba, bagamat di naman lahat.
Hmm, ma maawa, maawa naman sila sa may puno. Eh, katagal nito ang mangga ilang taon bago mamunga.
Oo. Ay, isang taon.
Isang taon, apat na taon niya bago mamunga, alagaan mo.
<chuckles> Oo, yun nga, oo, 'di pagka nagbubunga na siya isang taon ang kuwan niya, taunan.
Oh. Nga, nga, ngayon, kung, mag, kung magmumula naman sa buto, eh, pitong taon bago ka mag-umpisa mamu- magpapitas, mamunga.
Hmm.
Tanda ka na.
Oo, walo, pito hanggang walong taon, ayan.
Oo, gano'n.
Matanda ka na.
Oo, matanda na.
Ngayon, kung halimbawa ay mga grafted naman, apat na taon hanggang limang taon.
Mga apat, ah, apat hanggang limang taon niya.
Mag-uumpisa ka pala sa kokonti noon.
Oo, oh, tapos Eh, napakatagal naman nun, na hihintay mo.
Hindi pa makakukuha ng gano'ng karae. Kaya nga, pagkatapos, pagkatapos, pag gano'n mangyayari, eh, isang taon, ilang magiging porsyento mo sa mangga mo.
Ah, eh, isipin mo suklian ka ng anim na libo eh, sa loob ng isang taon, anim na libo magiging porsyento mo.
Sa, be, be,
Dalawang jeep na puno.
be, be, sa totoo lang, sampung taong edad ng mangga, anim na, anim na, anim na libo isang taon.
Oo, dalawang jeep na puno, ay matindi yun.
Benta mo man yung puno ng mangga, hindi lang ganun pagbibilan mo eh.
Ay, kaya nga.
Bibenta mo pang gagato. O kaysa mag-uuling, hindi lang ganun pagbibilan mo.
Oo, mas mag mas maganda pa kako kitain ka nag-uuling dun, eh.
Bakit hindi kawawang masyado may puno ng mangga?
<chuckles> Eh, yung nagpa-arkila ka ako ng isang ektarya, trenta hanggang singkwenta mil, eh, bumabayad, wala pang tanim yun. Eh, ikaw isang taon ng mangga, eh, tapos magiging gano'n lang ang porsyento mo sa inani, kawawa naman ang nagmamangga na.
Oo.
Oh, yun. Eh, yun po yung mga ating mga sinasuggest doon po sa mga nagmamangga. Although hindi naman po lahat. Siguro nakachempo lang po yung si kuya po ng talagang gahaman sa porsyento noong mangga.
Eh, tunay balanggot ni Idol.
Kaya gano'n na porsyento niya. Ay kawawa, eh, isipin mong saglit lang din naman ang bagsak ng mangga eh. After nun, mahal na uli ang mangga. Ganon yung nangyari.
Eh, ito sa Seta.
Ah, ano naman niya?
Eh, may padala sa'yo si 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 Idol,
Aba, merong si, eh, si Idol. <laughs>
Padala.
si Idol Nardo, Scap.
Talaga. Hmm, si Kap.
Cap Nardo.
Ah, ito padala sa'yo.
Oo.
Taga Bagong Sikat ba yun?
Ga, galing
Ah, aba, nagawa pa siya ng uh,
Silang.
ga, ga, galing galing doon na abroad dito eh.
shortpit, ah, ano?
Yan oh.
Eh, dalawa pala yung anak niya sa abroad.
Wow. Ay, yun pala.
Hmm.
Tingnan mo nga, oh.
Eh, taga-subaybay yung...
Shoot, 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 shoot,
Oh, maganda pala, oh.
Taga-subaybay yung...
shoot out mo siya.
Oo, ate, mayroon pa tayong guwantes, oh.
<laughs> Mm-mm. Oh, ito binigyan.
Oh, siguro nakita tayo, di tayo naggagguwantes na nagtatanggal sa tuyo.
Ah, binigyan, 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 binigyan din ako.
<laughs>
Adidas din ang bigay sa akin.
Aba, galing yan. Ayan, dahil maraming salamat kay Idol. Oo, yung kasi siya yung nagpunta sa atin, nagbigay sa atin ng ating uh, yung mais na malagkit.
Idol Cap.
Oo.
Mm-mm.
Ayan, pati yung hipon ng anak niya, niuulam na lang nila, eh, binigay pa sa amin.
Binigay pa rito.
Kaya hiyang-hiya naman po kami <laughs> nung nagpunta rito. Oo, ayun, ng ating uh, tagapagpanood diyan po sa San Julian. Meron kasi siyang lupa rin din diyan na merong kalamansi. Yung kanyang kapitbahay na naengganyo, yung pinsan niya, aba, eh, nakachempo siya ng netong dos-dos yata, ano?
Pinsan niya, pinsan niya.
Uh, dos.
Dalawang libo lang.
Oo, netong dalawang libo, nakapitas siya ng kulang isang daang bag.
Anong sandaan? one sixty ba?
Ano? Oh, one sixty bag. Oh, yo, kaya lalong nawili doon sa pag-aalaga ng kalamansi nung makapanood.
Oo.
Siya rin yung nagpayo rin sa kanya.
Mm.
Eh, una, yung asawa noong pinsan niya ayaw ng kalamansi.
Nagkakagalit.
Oh, ano raw ba ikaw mangyayari doon sa kalamansi?
<laughs>
Eh, puro mais. Eh, madalas nangyari puro lugi sa mais. Eh, anong nangyari? Eh, tinaniman na ngayon ng kalamansi. Nung nabigyan po nung kanyang mister ng ani ng kalamansi, bang gusto lahat, taniman na ng kalamansi yung lupa nila.
Abay, bawat bakante raw. Gusto itamnan.
<laughs> Oo.
Pati yung tatamnan ng palay.
Eh, dati, oh, pati tanim na ng pare, gusto taniman ng kalamansi.
Oo.
Nung una, pigil ng pigil.
Abay ngayon, abay ngayon daw, sulong na sulong.
Oo.
Nagagalit sa kanya, ayaw niyang tamnan yung bakante.
Oo. Ay, bakante.
Okay. <laughs> Hindi, ngayon kako, kung makatikim ka ako sa pinagbilan eh.
<laughs> Nung ani.
Oo.
Inaaway ka ngayon, gusto itamnan ng tamnan lahat ng bakante.
Oo, yun nga. Tsaka pati yung kapitbahay na hindi inalagaan, nagkaka-interest siya na na kunin o arkilahin.
<laughs> Oo.
Oo, gusto nga arkilahin eh.
Mm. Eh, kasi nakatiyempo pa ng gandang presyo eh.
Sabi ko, arkilahin niya kahit tatlong daan libo, sampung taon.
Mm, eh, sayang lang yung kapitbahay niya, hindi naalagaan, kaya wala rin nagiging bunga.
Eh, sayang eh.
Oo. Eh, pati nga yung kapitbahay lang nakabakanteng lupa, eh, plano rin nilang arkilahin sana.
Mm.
Ah, kaya lang, siyempre, nagmamasid lang din yung may-ari. Siguro tinitingnan din sila, baka nag-iipon lang din ng
Maaari.
Na, ano, ano.
Pampuhunan para mag-alaga ng kalamansi. Kasi sa mga katabi niya may mga kalamansi na rin, eh. Yun, yun po yung sinasabi po natin mga katribya, sa kalamansi, mas malaki po ang nagiging jackpot kumpara natin doon sa iba-ibang mga tanim.
Mm.
No, lalo ngayon, pag nakapagpalusot ka ng bunga ngayon, ay ayun, marami mga naka-jackpot.
Yung, yung pinsan niya niya, na makagamit daw siya ng organic at nala siya umani ng gano'n.
Mm.
Pang-driver mo Roya.
Oo. Ah, sa pagda-drive, oo.
Pag, pag, pag araw nagdadrive ka.
Oo.
Ah, oo, sa kapag sa motor. Ayos pala, eh. Ayan, maraming salamat dito.
Kahit sa kahit sa kotse.
Oo nga, galing pa sa ibang bansa ito.
<laughs>
<chuckles> Okey.